What's up? It's me, your trupa. And sasama ko na naman po kayo. Kasama ba kayo? May bibili na ako mga trupa. Dito lang sa katabing bahay namin dito sa Cabanatuan. Tanghalin tapat mga trupa. Medyo na-late ako ng alis. Road test na rin to mga trupa kasi gagamitin namin to sa susunod na biyahe na mas malayo. May gloves na ako ngayon. Shoutout sa One Garage. Matindi ang adventure to mga trupa. Malayo-layo. Hindi, joke lang. 50 kilometers lang to. So, ngayon mga trupa, dito ko isasama. Eh, malapit lang naman to. Nakatuwaan ko lang kasi eh. Kakabulan din itong pg-1 niya. Eh, may ride kami kasi magbe-birthday na ako. Tapos magra-ride kami, gagamitin namin tatlong pg-1. Ito yung isang build, eh, magkakamukha naman sila. So, testingin ko lang. <laughs> Hello. Ingat. Yeah! Highway gaming na mga ropa. Doon San Miguel, Bulacan mga trupa. Yung dulo na kami ng Bulacan. Ito yung last na bayan. Ilang kilometers lang, mga 10 kilometers lang. Nueva Ecija na dito. So pag sinasabi ko na Bulacan ng iba, akala nila yung malapit sa Maynilang Bulacan. Kami yung pinakamalayo sa Maynilang Bulacan. Pero yung mga tropa, dyan lumalabas yung talent ng pg-1, lalo pag may mga uneven surfaces. Kaso, pag nalaglag ka dyan, labas ang potential mo. Woohoo! Segundo, umabot na 60 oh. Eh, mas malaki pa yung diameter ng gulong ngayon dahil 17. Baka nga mas makunat pa yun eh. Nabubuhat ng torque ng pg-1 yung laki ng gulong. Wow! Try natin dito. Sana safe ang buko nila. Gilid natin ng konti. Baka suwagin tayo ng mga wild, wild boys. Yung maliit lang po. Yun ang inaini. Mga masagasaan yung motor ko dyan. Gilid pa natin. Mga tayo ragasain eh. Kakamot ka na lang sa hindi makati dyan. So hot. Ah, wrong move yung oras ng biyahe ko. Akala ko kasi parang makulimlim. Tag puro ulan ng ulan eh. Dito nyo, galit na galit yung araw. Stop over agad ako. Nakakailang kilometro pala mga tropa. Ako ba yung t-shirt ko sa loob. Mag-direct to skin na ako ng jersey. Malayo pa to mga tropa pero nakainom naman ako. So malamang sa dire-diretsuhin ko na to. SM City Cabanatuan is the destination. Wow! So hot. Woohoo! Bibili natin dito yung speaker lang mga tropa. Naghanap ako ng speaker na JBL. Dadalhin namin sa road tour ng 1G. Kaya magmamall ako ngayon mga tropa. Kahit pwede tayong bumili sa online, pwede tayong pa-deliver. Saka actually, mas mahal sa loob ng mall eh. Pero at least pagka nagka-problema, madaling isole. Tapos eh, mache-check ko talaga siya. So makikita ko yung size na gusto ko. Maihipo ko siya kung ano man yung kailangan kong bilhin. Kaya pupunta muna ako doon. Kaso napakainit, wrong move. Dapat kasi kanina pa ako mababiyahe.
The bumpy road is nothing. Maganda sa PG-1 mga tropa. Pag naluluba kayo, masaya pa kayo eh. Kasi parang sulit. Buti ito motor ko, mapapaganon ako, napapaganon ako ah. Ito na tayo, Walter Mart Gapan. Sentro na ito ng Gapan mga tropa. So halfway na tayo. Nasa kalahati na tayo. Next na yung SM Cabanatuan na yun. Pero saglit lang yun kasi puro highway na yan mga tropa. Asahan mo mula ngayon pag-ibig. Ah, what a view! Oh, nawala yung init ah. Welcome to San Leonardo. Oh. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Bilis na natin para sure. Basement parking. Naka-CarPlay dito yan mga tropa. Kanyang kaangas. <laughs> Kahit patayin ko itong cellphone ko na yan, andyan na yan mga tropa. <laughs> Makikita nyo din yung rutahan natin. Makita nyo gaano kainit. Nagbabasa ang asfalto. Kailangan ships agad. Kanina doon tayo sa main highway. Eh, nakalimutan ko may ganito nga palang daan dito. Napakabilis tayo rito. Sobrang peaceful pa, man. May blockage. Wow, matatapos na pala yan. Diretso palang ginagawa yan kasi napakalaki. Under the bridge, we're gonna turn left. Balik tayo sa highway. We're here. Tatanong tayo sa guard. Kuya guard, saan parking ng motor? Wow. Tropa magmomoling.
Ayun na. Oh. Yeah. Wala natin kailangan misyonin. Eh, hanapin natin yung tindahan ng JBL. Ito na ako mga ropa. Haharapin na natin ang SM Cabanatuan. MotoDeck in the house. Yes. Oh, mga ropa ko. Oh, dalawa. <laughs> MotoDeck, sir. Sir. Rupa. Ayun na yung JBL. <laughs> Pakalat-kalat ko sa internet, no? Ayan, tropa ko yan. Salamat, sir. Hi kayo, sir. Sir, vlog ko to. Oh, panoorin niyo sa YouTube, ah. Pwede magpa-picture. Oh, tara. Ito, JBL. Umi-smile yung nakabantay. Sana ropa si kuya. Here's the destination. Kuya, meron pa kayo no, ano, JBL na Encore 2?
Hello, sir. Ay, out of stock po kami, sir, sa Encore 2. Naubos po kahapon.
Kahapon lang.
Pwede naman kayo, sir, mag-iwan ng contact number kung sakaling magkaroon kami sa Webes.
That's so sad, ah.
Opo, sir, mabili kasi.
Oo.
At saka
So sad mga rupa. Wala daw stock na hinahanap ko. Eh, buti na lang eh, sago rito. Napasago muna ako mga trupa. Philippine Mango. SM Cabanatuan, that's so sad. Saan kaya makakabili nun? Kailangan ko ng mga trupa eh. Dadalhin ko sa ka-boring sa paddock pag walang bayo eh. So hanap pa rin ako mga trupa. Tatry ko. May nakita ko tindahan sa Malolos eh. Mukhang dediretso tayo dun. I don't know. Let's go. Wait muna natin ang Philippine Mango natin. Philippine Mango. Oh, yeah. Tara, sama-sama na tayo. Mga trupa, wala na akong pasahan ng pag-asa. Pero bigla si Kuya, meron daw siyang alam. Meron pa daw siyang alam na nagtitinda ng JBL. Baka sakali pa dito. May JBL ba kayong tinda? Yung Encore. Pwede, Kuya. Thank you so much. Yes! Mga tropa ko rin tao rito. Sa timeline. Yung Encore 2 hinahanap ko eh. Meron dito. Savior si Kuya. Grabe story. Ano na? Meron. Yun. Shoutout kay Kuya. Tindi. Hello. Sige. Ito yung Kuya.
Yes!
I found it. Galing naman. Sobrang lungkot ko na. Kala ko wala na. Ituloy kailangan ko mga tropa eh. Yes. Kuya, kuhanin ko na to. Thank you, Kuya. Ay, brown pa pala tayo. Mas mura pa dito. Grabe yun. Ito ba yun? O, one to. It's my new body. Just so happy. Ngayon mga tropa, dito ako nakabili. Ito na ang aking party speaker. Booms, booms. Ayan.
Oh, sir.
Pair natin.
Napakaangas, light show. Nakamotor ako eh. Dapat pala babayuhin ko habang umatakbo eh.
Pull mo lang.
Yun. Yan.
Tapos, hila.
Hila. Yun.
Ito na po yung battery.
Okay.
Okay, sir?
Nice one, nice one. Dire-diretso pagka dalawa baterya mo.
Oo, sir, ah.
Kahit dalawang araw ka pumarty, ano.
Tapos, eto, sir.
May gitara sa akin pa, normal.
May ano na. Ah, yes, guitar socket na. Yan po.
USB-C.
Yes, sir.
Talagang modern na speaker na to, ano.
Opo.
Maganda mga tropa, may kasama pang mic to. Dalawang mic agad ang kasama nito. Pwede tayo mag-duet, kuya.
Hello. Oo, ah, siyempre, sir.
Pwede kayo mag-duet ni kuya. Oh, yeah.
Tropa, ha? <laughs> Sir, try mo, sir, patugtog.
Tropa, ako ay nasa labas, dahan-dahan dumating, pumarada pa atras, dahan-dahan, dahan, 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 dahan,
Or ano sa'yo, 457 na?
Safe. Solve na to, man.
Sabihin mo sa tropa, ako ay nasa labas, dahan.
Nakita ko ulit si kuya. Yan. Shoutout ulit sa'yo, kuya. Kung di tinuro ni kuya, eh, uuwi na tayo luluhan eh. Kuya, salamat ha. Oo, kuya, kababayan pa pala kita. Thank you, thank you. Sa timeline, thank you din. Yan, yan, yan. Ang inang bigat nito, laki ng katawan ni Trupa. Parang gaan-gaan pag siya bumubuhat. Thank you so much. SM Cabanatuan, I'll go home now. So heavy. I'm so happy I was able to buy. Love some tiring shit. Adjust ko na itong box para magkasya tayo.
Ayos naman mo ah.
Box, no? Ah.
Lilipat ano.
Oo, pag wala kang angkas, may angkas na pwede.
Meron palang ganyang bracket ano.
Oo, angas, no?
Saan nabili ah?
Sa SEC.
Ano yung bracket na yan?
SEC Moto Supply. Di ko lang alam kung meron pang click. Pero adjustable bracket ang tawag.
Bagong puliro pa yung motor mo ano yan. Yamaha pala yan ano.
Yamaha na pg-1.
Wala nakita yung model na yan.
Ngayon mo na nakita?
Kakaiba ka rito sa mga motor eh. Puro nakikita ko eh.
<laughs> Kakaiba.
Pero yung gulong niya, stock yan.
Hindi na.
Ay, bago na rin.
Oo, ang gulong niyan para pang enduro. Hindi si Kuya. Shoutout Kuya, nagbablog ako eh.
Ano ba yung niyo?
Motodeck po.
Motodeck.
Oh, nagagandahan si Kuya sa pg-1 natin. Approve kay Kuya Forma. Ha?
Pogi.
Pogi. <laughs> Uwi na tayo. Mission success, man. I'm so happy. I'm so happy and I'm so happy, mga trupa. Kasi sobrang disappointed ko na eh. Layo ng binahe ko, mga trupa. Ilang araw ko pinaghahandaan yung pagpunta rito. Tapos pagpunta ko walang stock. Buti na lang ano si Rupa ko. Huwag ka mawalan ng pag-asa. Meron sa kabilang tindahan. Sakala ko malabo yan. Sa JBL niya walang stock eh. Tapos magkakaroon dun sa may isa. Thank you so much.
It's time to go home. What a mission complete. Thank you so much. Thank you so much. And baka hanggang dito na lang muna yung aking vlog. Sa mga taga-Cabanatuan, madami kong tropa dito. Saglit lang ako pumunta, nakailang tropa tayo. Grabe. That's just a short adventure. Like, share, subscribe mga tropa. Subscribe kayo dyan para pag may bago akong video, mapapanood nyo. Bili kayo ng merch para may pang motor-motor pa ako. Salamat! <laughs> Hey!